Ang makapangyarihang panalanging ito ay isang sigaw para sa banal na direksyon, panloob na kapayapaan, at malalim na koneksyon sa Diyos. Sa pagsuko sa Kanyang kalooban, hinahanap ang kaliwanagan at kaalaman upang marinig ang Kanyang tinig sa kabila ng lahat ng abala. Isa itong panalangin ng pagtitiwala, pagsuko, at pagsunod, humihiling ng karunungan upang sundin ang mga plano ng Diyos. Sa mga sandali ng pangungulila o pagdududa, nagdadala ito ng lakas, espiritual na pagpapapanibago, at isang ligtas na kanlungan sa presensya ng Diyos. Isang panalangin ng pananampalataya, pag-asa, at pagbabago na humihiling ng proteksyong banal at isang landas ng kapayapaan. Simulan natin ang pagninilay sa isang malalim na bagay. May mga pagkakataon na tila isang ordinaryong araw lang, ngunit sa ilalim nito, may kakaibang pakiramdam, parang may humihimok na magbigay pansin. Baka nga ito'y nangyari sa isang pagkakataon na bigla na lang ang puso'y nainis, at wala namang malinaw na dahilan. Napansin mo ba, minsan, parang bumabagal ang mundo sa paligid mo, pero patuloy ang agos ng iyong mga iniisip. Sa gitna ng hindi inaasahang katahimikan, baka ang Diyos ay nagsusumamo ng isang mahalagang mensahe. Hindi ito naririnig sa mga tainga, kundi nararamdaman sa espiritu, isang damdamin na nagsasabing, may iba pang bagay dito. Isang bagay na kailangan mong mapansin. Karaniwan itong nararanasan ng mga naglalakbay sa landas ng Diyos. Sa aking paglalakbay bilang isang Kristiyano, naranasan ko na ang ganitong mga sandali, mga oras na parang may humihikayat na magmuni-muni, ngunit, aminin ko, marami na akong pagkakataong binaliwala ito. Iniisip ko, siguro ay sarili ko lang to, mga kaisipan ko lang. Sino ba ang hindi nag-isip ng ganito? Marahil ay naranasan mo na rin. Baka nga ngayon, sa oras na ito, ang Diyos ay gumagawa ng ganito, hinihila ang iyong atensyon. Hindi palaging malalaking kaganapan ang ginagamit ng Diyos upang gisingin tayo. Ginagamit niya ang mga bagay na mayroon tayo, kung nasaan tayo, at kung ano ang ating nararanasan. Alam niya ang ating araw-araw na buhay, ang ating mga laban, at sa mga simpleng sandaling iyon, nangungusap siya. Pero paano natin malalaman kung siya nga ang nagsasalita? Ilang beses na ba tayong nawawala sa landas ng ating mga iniisip, abala sa ibang bagay, at hindi na natin naririnig ang kanyang malambing na tinig, ang mahalagang gabay na maaaring magbago ng lahat?
Ang tanong na ito ay nakabitin sa hangin, isang misteryo na kasing lalim ng ating pananampalataya. Baka ba natin binabalewala ang isang mensahe na sinusubukan ng Diyos iparating sa atin? Ngayon, pagnilayan natin ang kahalagahan ng mga karanasang ito sa pakikinig sa Diyos. Isipin mo sandali, ilang beses na bang tinapik ka na ng Diyos sa buhay mo sa isang malumanay na paraan, parang simoy ng hangin, ngunit may dalang kapayapaan o isang paghihikayat upang gumawa ng isang bagay. Naalala ko ang mga pagkakataong ito na madalas ko itong ipinagpapalampas, akala ko'y isa lamang simpleng iniisip. Pero paano kung hindi lang iyon? Paano kung ang presensya ng Diyos ang nagpapakita at nagtuturo ng tamang landas? May isang personal na karanasan ako na iniisip ko ngayon. Isang pagkakataon na parang wala sa lugar, at akala ko'y wala lang, pero nang lumipas ang mga araw, napagtanto ko na hindi ito isang aksidente. Isa pala itong imbitasyon mula sa Diyos. Isang araw, nagkaproblema ako, at parang lahat ng bagay ay nagiging mali. Nagsimula akong magduda sa aking landas. Ngunit sa gitna ng kaguluhan, may naramdaman akong kapayapaan na wala sa lugar. Sa una, akala ko'y isang aliw lang para sa aking sarili, ngunit nang mag-reflect ako, napagtanto ko na si Diyos ang dumarating upang ipaalala sa akin na hindi niya ako iiwan. At ngayon, napatanong ako, baka nga noong panahon na iyon, siya rin ay nagsasalita sa akin ng paraan na hindi ko pa kayaon pakinggan. Naranasan mo na ba ito, parang may kulang, parang may mas malalim na ibig sabihin sa mga pangyayaring iyon? Ang katotohanan, hindi palaging gumagamit ang Diyos ng mga malinaw na salita. Karaniwan, siya ay dumadalaw sa katahimikan, sa maliliit na detalye, at sa mga karaniwang kaganapan sa ating araw-araw na buhay na tila walang kabuluhan. Baka nga, ngayon, si Diyos ay nagsusumamo sa iyo sa ganitong paraan. Baka ang video na ito ay bahagi ng paraan ng Diyos upang makipag-ugnayan sa iyo, upang mahipo ang iyong puso at dalhin sa tamang landas. Pag tumingin tayo sa mga nakaraan na pagkakataon kung saan parang may naghihikayat na magmuni-muni, imposibleng hindi maisip na maaaring ang Diyos ay ang siyang nagtutulak sa atin.
At ang tanong ay, napansin ba natin? Madaling isipin na tanging sa malalaking pagpapahayag natin matutuklasan ang mga sagot, pero paano kung ang mensahe ng Diyos ay matatagpuan sa mga simpleng bagay? Ilang pagkakataon na ba natin ipinagpalampas ang mga senyales ng Diyos dahil hindi natin ito nakilala o hindi tayo handang pakinggan? Ngayon, pag-usapan natin ang isa sa pinakamalaking hamon na kinakaharap natin sa pakikinig sa tinig ng Diyos, ang ingay ng ating isipan. Sino ba ang hindi nakaranas nito? Yung mga araw na kahit tahimik ang paligid, ang isipan mo ay parang umaapaw sa iba't ibang iniisip na hindi matigil. Baka nga ba ang mga ingay na ito ang nagtataboy sa mensahe ng Diyos? Ang ingay sa loob ng ating isipan ay minsang napakalakas at natatabunan nito ang malambing na tinig ng Diyos. Paano kung ganito ang nangyayari ngayon habang pinapanood mo ang video na ito? Nararanasan ko na mismo ang mga sitwasyon kung saan ang tanging bagay na nais ko ay isang sagot mula sa Diyos, isang salita na magsasabi sa akin kung ano ang susunod na hakbang. At, para maging tapat, ang mga sandaling iyon ng katahimikan ay tila isang pagsubok, parang gusto niya makita kung hanggang saan ako magtitiwala, kahit wala akong nakikitang malinaw na patunay. Ipinapakita sa atin ng Biblia ang iba't ibang halimbawa ng mga lalaki at babae na dumaan sa matagal na paghihintay bago nila nakita ang mga pangako ng Diyos na matupad. Sina Abraham, Moises, David, lahat sila ay kailangang matutong magtiwala sa oras ng Diyos. Naramdaman mo na ba na, tulad nila, ikaw ay tinutukso upang maghintay at magtiwala, kahit na hindi ka nakaririnig ng agarang sagot? Minsan, pinipilit tayo ng katahimikan na tumingin sa ating sarili, gawin ang isang pagsusuri sa ating mga motibo. Naghahanap ba tayo ng pagkakataon na marinig ang tinig ng Diyos upang maibsan ang ating mga takot o para makahanap ng agarang aliw? O handa ba tayong maghintay para sa kung ano ang nais niya ipakita sa atin sa tamang panahon? At kung, sa paghihintay na ito, hinuhubog ng Diyos ang isang bagay sa ating karakter, isang bagay na tanging sa katahimikan at pasensya lamang maaaring matutunan. Ang tanong na ito ay humahantong sa atin sa isang pagpili, magtiwala na, kahit walang nakikitang senyales, ang Diyos ay gumagawa ng mas malaking bagay o sumuko sa pagkabalisa at subukang gawin ang mga bagay ayon sa ating sariling pamamaraan. Naisip mo na ba kung ang paghihintay na ito ay naghahanda sa iyo para sa isang bagay na hindi mo pa nauunawaan?
Dahil, minsan, hindi nagsasalita ang Diyos upang magbigay ng mabilis na sagot, nagsasalita siya upang baguhin tayo sa proseso. Ngayon, dumako tayo sa isang mahalagang punto. Paano tayo tumutugon kapag ang Diyos ay tunay na nagsasalita sa atin? Ano ang nangyayari kapag ang kanyang tinig ay nagiging malinaw, kapag sa wakas ay ibinibigay niya sa atin ang sagot na inaasahan natin, o pati na rin ang direksyon na hindi natin inisip? Isa ito sa mga pinakamahirap na bahagi ng paglalakbay ng isang Kristiyano, ang maging handang sumunod, kahit na ang direksyon ng Diyos ay taliwas sa ating sariling mga kagustuhan o inaasahan. Naisip mo na ba kung paano, madalas, ang reaksyon ng tao sa tinig ng Diyos ay pagtutol o, sa pinakamababa, kawalan ng katiyakan? Naranasan ko na ito sa maraming pagkakataon. Nang hilingin ng Diyos na gumawa ako ng mahihirap na desisyon, na sundan ang mga landas na tila hindi tiyak, may bahagi sa akin na nag-atubili. Ang takot na magkamali, na hindi maintindihan ng tama, ay nagdudulot sa atin ng mga tanong, talagang naririnig ko ba ang Diyos? Paano ko malalaman ang tinig ng Diyos mula sa aking sariling kagustuhan o takot? At kung ang sagot ay isang bagay na ayaw kong marinig? Sino na ang nag-atubiling tanggapin ang isang malinaw na sagot dahil nangangailangan ito ng sakripisyo o dahil kinakalaban nito ang ating comfort zone? Nakakatawa kung paanong, madalas, kahit naghahanap tayo ng direksyon, may takot tayo na matanggap ang kung ano talaga ang kailangan natin. Ngunit ang tunay na tanong dito ay, handa ba tayong kumilos kapag nagsalita ang Diyos? O naghihintay tayo ng mas komportableng sagot, mas madaling tanggapin? Ang pagsunod sa Diyos ay hindi isang bagay na natural para sa lahat, at marahil iyon ang dahilan kung bakit tayo tinuturuan ng Diyos na magtiwala at maglakad sa pananampalataya. Naisip mo na ba kung paano magbabago ang iyong buhay kung, sa pagkarinig mo sa tinig ng Diyos, magpapakumbaba ka at susunod ka ng buo, nang walang pag-aalinlangan? Ano kaya ang mangyayari kung, sa pagtanggap ng kanyang gabay, magdesisyon kang kumilos ka agad, nang hindi na nagtatangkang makipagkasunduan o mag-rationalize ng sobra? Minsan, malinaw ang pagsasalita ng Diyos, ngunit ang ating ugali ay magsaliksik ng mga dahilan upang hindi sundin ang direksyon. Naranasan mo na bang magtiwala ng lubusan, kahit na hindi mo nauunawaan ang lahat, kapag siya ay nagsasalita sa iyo? Baka nga, sa pagsunod sa kanyang tinig, matutuklasan mong may bagong lalim ang iyong pananampalataya at relasyon sa kanya. Ano kaya ang mararamdaman mo kung, sa pagkarinig, magdesisyon kang sundan agad nang walang mga pagdududa na karaniwang sumasagi sa atin? Ngayon, dumating tayo sa isang sandali kung saan kailangan nating magmuni-muni sa isang napakahalagang bagay, kung paano ang ating mga aksyon o hindi aksyon ay maaaring magsilbing salamin ng ating pananampalataya. Ang tanong dito ay hindi lang kung naririnig natin ang tinig ng Diyos, kundi ano ang ginagawa natin dito.
Talaga bang ina-apply natin ang kanyang mga turo, o nakikinig lang tayo ng passively, umaasang malulutas ang lahat ng walang aksyon mula sa ating bahagi? Ilang beses na ba nating narinig ang salita ng Diyos, nakatanggap ng malinaw na direksyon, ngunit nabigo tayo sa pagsunod sa susunod na hakbang? Ano ang pumipigil sa atin na kumilos ayon sa kanyang gabay? Maraming beses ko na rin naranasan ang mga pagkakataong alam ko kung ano ang nais ng Diyos na gawin ko, ngunit ang takot, pagdududa, at minsan ang kawalan ng tapang ay nagpahinto sa akin. Naranasan mo na ba iyon? Yung pakiramdam na tinatawag ka ng Diyos para sa isang bagay, ngunit ang simpleng pag-iisip ng pagkuha ng unang hakbang ay nakakaramdam ka ng kakulangan sa hangin. Baka naramdaman mo na ang pagtulak na iyon, ngunit tumigil ka, nag-iisip, tama ba ito, talaga bang Diyos ang tumatawag sa akin? Alam ko ang pakiramdam. Totoo ang laban sa loob at kahit na malinaw ang tinig niya, malaki ang ating pagdududa. Pero, paano kung ang hakbang na iyon ng pananampalataya, ang konkretong aksyon, ay ang inaasahan ng Diyos mula sa iyo? Ano kaya ang mangyayari kung, imbes na magdalawang isip, kinuha mo ang unang hakbang, kahit na may mga hindi tiyak na darating? Minsan, hindi hinihingi ng Diyos na maintindihan natin lahat ng detalye, kundi ang magtiwala at kumilos. Naisip mo na ba kung anong nawawala sa iyo dahil hindi mo ginagawa ang hakbang na iyon? Sigurado ka bang, sa hindi pagkilos, hindi mo nahaharangan ang mga biyaya at oportunidad na inihanda ng Diyos para sa iyo? At paano kaya ang iyong paglalakbay sa Diyos kung magpapasya kang maging tapat, kahit na walang garantiya ng tagumpay o kontrol sa resulta? Naalala ko ang isang tiyak na sitwasyon sa buhay ko, kung saan ang lahat ay tila hindi tiyak, ngunit inutusan ako ng Diyos na kumilos. Sa simula, nag-atubili ako. Ngunit nang magpatuloy ako sa hakbang ng pananampalataya, napansin ko na may nangyaring pagbabago sa aking loob. Nawala ang pagdududa at pinalitan ito ng kapayapaan. Ang simpleng pagtitiwala at pagsunod, kahit hindi ko alam kung ano ang mangyayari, ay nagbago hindi lamang ng aking kalagayan, kundi pati na rin ang aking puso. Kaya tanungin mo, kung kikilos ka, hindi ba't matatagpuan mo rin ang parehong kapayapaan at pagtitiwala na nararanasan natin kapag tunay tayong nagpapasakop sa plano ng Diyos? Nakarating tayo sa isang mahalagang punto. Ano ang nangyayari kapag ang Diyos ay nagsalita at ang mga bagay ay hindi nangyayari ayon sa inaasahan natin? Ang reaksyon sa ganitong mga pagkakataon ay isang malalim na pagsubok ng pananampalataya. Paano ka tumugon kapag ang plano ng Diyos ay hindi tumutugma sa iyong plano? Naranasan mo na bang manalangin para sa isang bagay at maramdaman mong ang Diyos ay nagtutulak sa isang direksyon, ngunit bigla na lang nagsara ang mga pinto o ang sagot na nakuha mo ay hindi eksakto kung ano ang inaasahan mo? Ang reaksyon ng tao ay kadalasang pagkabigo o pagdududa. Paano mangyayari na ang Diyos ay mag-uutos ng isang bagay at biglang ang tila isang pangako ay nagiging isang hamon? Naranasan ko na rin ang ganitong sitwasyon. Parang lahat ay nangyayari sa tamang paraan at biglang ang daan ay nagsara.
Nagsimula akong magtanong sa sarili, mali ba ang pagkaintindi ko? Talaga bang nais ng Diyos na tahakin ko ang direksyong ito? At alam mo ba kung ano ang natutunan ko? Na madalas, ang ki hindi ng Diyos ay kasing mahalaga ng T. Naisip mo na ba na kapag nagsara ang Diyos ng isang pinto, ito ay maaaring nagtutulak sa atin patungo sa isang mas magandang bagay? Mahirap intindihin sa kasalukuyan, ngunit kapag tiningnan natin sa nakaraan, makikita natin kung paano siya nagtrabaho sa bawat detalye, pinoprotektahan tayo mula sa isang bagay na hindi pa natin alam na naroroon. Minsan, inuutusan tayo ng Diyos na maghintay, magtiwala sa mga bagay na hindi natin lubos na nauunawaan. At ikaw, naranasan mo na bang tumingin sa isang sitwasyon na tila isang pagkatalo, ngunit kalaunan ay napagtanto mong ito pala ay isang proteksyon mula sa Diyos? Ano ang naramdaman mo nang sa wakas ay naunawaan mong hindi iyon ang pinakamainam na daan, kahit na sa mga unang pagkakataon ay tila nakakabigo? Maniwala ka, kapag nagsabi ang Diyos ng ti hindi, hindi niya tayo tinatanggihan, bagkus tinutulungan tayong magbago. Minsan, alam ng Diyos na hindi ang ating hinihingi ang pinakamabuti para sa atin, at sa kabila ng lahat, tayo ay tinatawag na magtiwala na may mas mataas na plano siya para sa atin. Kaya't tanungin mo, imbis na lumaban sa ihindi ng Diyos, maaari ba nating pagkatiwalaan na siya ay gumagabay sa atin patungo sa isang mas magandang bagay? Naisip mo na ba na kapag sumuko tayo sa plano niya, maaari nating matuklasan ang isang landas na may higit na kapayapaan, layunin, at mga biyaya kaysa sa ating naisip? Narating na natin ang isang mahalagang punto ng pagninilay na madalas magtulak sa atin upang huminto at mag-isip, talaga bang nakikinig tayo sa tinig ng Diyos sa bawat sandali ng ating buhay? Madali lang pakinggan ang tinig ng Diyos kapag tayo ay nasa isang lugar ng kapayapaan, kapag ang buhay ay tila kontrolado. Pero paano naman kapag nagsisimula ng magkaproblema sa ating paligid? Kapag ang lahat ay tila magulo at walang kaayusan, kaya ba nating pakinggan ang kanyang tinig? Sa mga sandaling iyon ng kaguluhan, ang presensya ng Diyos ay lalo pang nagiging mahalaga. Naisip mo na ba na, marahil, ang tinig ng Diyos ay mas malapit sa iyo kaysa sa iyong inaakala, kahit sa mga oras ng krisis? Naalala ko ang mga sitwasyong ang pressure ng buhay ay tila sobrang laki at ang aking pananaw ay naging malabo. Pakiramdam ko'y ako'y nawawala, hindi alam kung anong direksyon ang tatahakin. At doon, sa kabila ng lahat ng kalituhan at kakulangan ng linaw, napagtanto ko na nagsasalita ang Diyos sa akin sa mga hindi inaasahang paraan. Paano ka ba nakaramdam sa mga mahihirap na panahon? Imbis na maghanap ng agarang solusyon, natutunan mo na bang tumigil at pakinggan ang tinig niya na madalas ay tinatawag tayo sa katahimikan ng pusong naguguluhan?
Ang katotohanan ay, ang tinig ng Diyos ay madalas hindi dumarating na may malalaking palatandaan, kundi sa isang banayad na pakiramdam ng kapayapaan sa gitna ng bagyo. Natutunan ko na sa katahimikan madalas mas nagpapakita ang Diyos. Paano mo ba hinaharap ang katahimikan ng Diyos? Naisip mo ba na imbis na maghanap ng mga sagot sa ibang lugar, baka kailangan mong huminto at patahimikin ang iyong isipan upang marinig ang nais niya iparating? Kapag ang buhay ay magulo, kapag ang presyon ay hindi nakayanin, kadalasan ay hinihintay ng Diyos na tayo'y tumigil at pakinggan ang kanyang tinig. Ang tanong ngayon ay, paano natin magagawa ito? Paano tayo magiging sensitibo sa tinig ng Diyos, lalo na kung ang mga pagkakataon ay hindi pabor sa atin? Handa ka bang magtiwala sa Diyos, kahit na ang sagot ay dumarating sa isang banayad na paraan at hindi sa isang grandyosong pamamaraan? Ano sa tingin mo ang mangyayari kung sa mga oras ng kaguluhan ay magdesisyon kang huminto, huminga, at pakinggan ang nais ng Diyos para sa iyo? Baka ang simpleng sagot na iyon ay ang susi sa kapayapaang hinahanap mo. Ngayon, narating natin ang isang mahalagang punto. Paano ang ating relasyon sa Diyos ay nakakaapekto sa ating kakayahang marinig ang kanyang tinig? Baka nga, madalas ay sobrang abala tayo sa mga alalahanin ng araw-araw, kaya't hindi natin naririnig kapag siya ay nagsasalita. Ano ang pumipigil sa atin mula sa pakikinig? Napansin mo na ba kung paano ang mga panlabas na ingay, mga alingawngaw ng mundo, at pati na ang ating sariling isipan ay maaaring maging sobrang lakas na tila nagsasalita ang Diyos, ngunit hindi natin marinig? Baka ang pagkaabala sa ating mga gawain, mga pag-iisip, at mga alalahanin sa araw-araw ay nagiging sagabal sa pagdinig sa kanyang mensahe. Nagdaan na ako sa mga pagkakataon na ang aking isipan ay sobrang abala, ang aking schedule ay puno, at hindi ko mahanap ang espasyo para marinig ang tinig ng Diyos. Minsan, ang mga alalahanin tungkol sa trabaho, mga personal na problema, o ang mga inaasahan ng iba ay lumilikha ng ingay na napakalakas, kaya't imposibleng maramdaman ang katahimikan ng presensya ng Diyos. Naranasan mo na ba ito? Sa mga ganitong pagkakataon, ang pakiramdam ng distansya mula sa Diyos ay totoo. Ngunit, paano kung ang distansyang iyon ay hindi kasalanan ng Diyos, kundi resulta ng ating kakulangan sa kakayahang huminto at makinig? Kapag pinag-uusapan ko ang tungkol sa pakikinig sa tinig ng Diyos, hindi ko tinutukoy ang isang mistikal o di mabilang na karanasan. Ang tinutukoy ko ay ang pagpapansin sa isang direksyon sa ating puso, isang kapayapaan na gumagabay sa atin, o isang malinaw na paniniwala. Ngunit paano ba natin magiging masensitibo sa tinig na iyon? Ano ang kailangan nating gawin upang patahimikin ang mga panlabas na ingay at mag-focus sa sinasabi ng Diyos? Alam ko na minsan, ang ating likas na ugali ay maghanap ng Diyos sa malalaking tanda, sa mga kamangha-manghang sagot, ngunit sa katotohanan, ang Diyos ay karaniwang nagsasalita sa isang simpleng paraan at malinaw kapag tayo ay handang makinig.
At higit sa lahat, kapag tayo ay handang sumunod. Naghahanap ka ba ng mga sandali ng katahimikan, kung saan maaaring direktang magsalita ang Diyos sa iyong puso? O madalas ba, nakakaramdam ka ng labis na pagkabigat kaya't hindi mo na marinig kung ano ang sinusubukang sabihin ng Diyos? Ang katotohanan ay, ang tinig ng Diyos ay hindi nakikipagkumpetensya sa ingay ng mundo. Hinihintay niya na lumayo tayo mula sa kaguluhan upang marinig ang kanyang direksyon. Handa ka ba na patahimikin ang mga bagay na nagdidistract sa iyo upang marinig ang kanyang tinig? Naisip mo ba ang kapangyarihan na mayroon ang isang simpleng sandali ng pagpaus sa iyong paglalakad kasama ang Diyos? Kung ang video na ito ay tumama sa iyong puso, ibahagi ito sa isang kamag-anak o kaibigan at tulungan ang aming channel sa pamamagitan ng pag-subscribe upang mas maraming tao ang makarinig ng salita ng Diyos. Salamat sa pagtangkilik hanggang dito at magkita-kita tayo sa susunod na video.